Paano nga ba magluto ng pugita? O diba? Malinis na pala yung bandang ulong parte niya na. Tapos ito ay nabili ko lang sa palengke namin. Sakto at natsyempohan ko. Dahil hindi pa ako nakakatikim nito ay bumili na ako at subukang lutuin natin. Lagyan lang natin ito ng asin, tapos baking soda para naman maalis yung lansa at syempre yung madulas niyan kapag hinahawakan. Minasage-massage ko lang yan dahil hindi pa rin ako nakontento dun sa linis. Ay inalis ko yung tuka o mata. Ano bang tawag sa inyo yung sa gitna ng inyong pugita? <laughs> Tapos ay minasage-massage ko rin yan. Hindi pa talaga ako nakontento sa pagkakamassage niyan. At syempre, yung pati ulo, yung loob ng ulo ay nilagyan ko pa rin ng asin at minasage ko yan. Nilagyan ko rin pala ito ng kape para naman mas maalis yung lansa nitong ating pugita. Massage lang natin ng mabuti na para tayo naglalaba. <laughs> O diba? Ginilit-gilitan ko lang pala yung pagitan ng mga galamay niyan. Tapos banlawan lang natin ng 3 to 4 na banlaw or hanggang sa malinis ito ng todo or mawala na yung dulas. Dito sa isang bowl or sa isang pan ay naglagay na ako ng luya, bawang, paminta. Pamintang buo na pala yan ha. Tapos itong aking tubig na nilagay ay yung kumukulo na kasi naman ayaw ko na rin na maghintay pa ng matagal. Napakukuluan pa dyan. So gumamit na ako ng takore at ibinuhos ko dyan. Takpan lang natin at kapag ka kumukulo na ay dahan-dahan nating ilagay dito ang pugita para hindi mabigla. <laughs> Takpan natin at pakuluan. Talaga magba-brown po yan, no? Or magre-red reddish katulad niyan. So ako, pinakuluan ko lang to around 45 minutes lang po. Yung saktong malambot lang siya. Pangit kasi yung talagang sobrang lambot dito dahil lulutuin pa natin at igigisa pa natin mamaya ito dahil hindi lang pagpapakulo yung pagluluto nito dahil masyadong matabang yung magiging lasa nito kapag ka pinakuluan lang natin. So maghiwa muna tayo dito ng ating sibuyas, ng ating luya. Siyempre, hindi nawawala talaga yung luya natin, lalong-lalo na kapag ka seafoods dahil pampaalis na rin ng lansa at dagdag aroma. Ay itong ating bawang, isang ulo nga pala yan at itong ating green onion. So, hiniwa ko lang na maliliit. Tara, maggisa na tayo. Ilagay na natin ang ating mantika, ilagay ang bawang, sibuyas, halu-haluin natin. At kapag ka naamoy nyo na na mabango, ilagay na rin ang sibuyas. Tapos lagyan na natin ito ng asin at paminta. Mix-mix lang natin. Siyempre, yung hiniwa-hiwa nating pugita. Ayan.
Lagyan lang natin ng konting toyo, konting suka, mix-mix natin. At itong ating gata, dagdag linamnam, syempre, yan din yung nagpapasarap dyan. Maglagay tayo ng sili, pampagana, pampasarap at pampaanghang. Hindi ko na ganong hiniwa-hiwa yung siling red, no? Kasi gusto ko, pisa-pisain ko yan kapag kinakain ko na. Dahil yung iba gusto lang na mild spicy itong pagkakaluto ng ating pugita. Ayan, lutuin na natin hanggang sa manuyo-nuyo at konting sabaw na lang ang natitira para kapit na kapit yung sauce dito sa ating pugita. Ready na itong ating adobo sa gata na pugita. Sigurado ako na magsaing kayo ng marami para naman hindi kayo mabitin kapag ka ito ang inulam nyo. Mag-sprinkle lang tayo ng green onion dito sa ating niluto. <laughs> Tara, tikman na natin. I hope nag-enjoy ka. Huwag mong kalimutan mag-follow sa ating Mami K of Krish Kusina. Bye-bye!